Ka mababangga sa'yo. Ako pa magiging airbag mo. Yayakapin pa kita dyan. Para doble safe. Di ba? Bakit? Huwag mo akong titigan ng ganyan. Alam mo, hindi ako nakaka-focus eh. No, masyado kang nadidistract eh. Sabi mo mag-focus ako dito. Ha?
Tinitingnan ko lang po yung pag-drive niyo kasi masyado po kayo mabilis.
Tinitingnan mo pagdadrive mo o tinitingnan mo lang talaga ako?
<chuckles> Yung pag-drive niyo po.
Pantay na ba? Hindi. Baka sala ang parking ko.
Okay na daw po.
Ha?
<laughs>
Okay na nga. Ay, grabe guys. Kakagutom guys. Kain na, kain tayo. Kain na, huwag ka maya.
Hindi po.
Tagal mo eh. So ano, wifey? Ay, fiancé.
<laughs>
Pangilan dito natin to?
Oo.
Hindi mo na alam?
<laughs>
Grabe naman. Nililimutan mo mga sandali, ang mga magagandang sandali natin dito na lumalabas.
<chuckles>
Ano, tanda mo na ba kung pangilan to?
Ano po, yung ano, yung sa vlog lang po. Ay. <laughs>
Siyempre, kasama yung walang vlog. Dapat lahat-lahat. Marami na eh, no? Marami na.
Kain na po tayo.
Kain na.
<chuckles>
Ayoko na.
Kain na po.
Sige na, kain ka lang. Ako manonood lang ako.
<chuckles>
Makita lang kitang busog. Masaya na ako.
Madidistract po. <laughs> Pagkain, hindi po makakain na ayos. <chuckles> Kain na din po kayo, sabay na po tayo.
Sige. Dinidistract mo. Dinidistract mo ako. Pag-asa. Kain na ako. Sige. Tulungan na nga kita ng konti.
Sa inyo na po. Gusto niyo. <laughs> Kainin niyo na po.
Kumain ka ng kumain para lalo kang lumakas. Okay? Kaya namamayat ka eh. Nako. Mm. Gusto mo yata may taga-subo pa. Mm. Ano na nga.
<chuckles> Hindi po, ayoko.
<laughs> Ay.
<laughs>
Mm.
Meron ako pang taga-ubos ng ano mo.
<laughs> Busog mo na po kaya ako.
Hmm?
Busog na po.
Diet ka?
Kaya po. Para hindi po sayang.
Pero teka, anong bibili natin?
Kahit ano, wag na po.
Kahit ano?
Kahit wag na po.
Nandito na tayo eh. Layo pa, pumunta ka pa dito sa ano, layo-layo. Sayang.
Okay na po yun. Kasama ko po kayo. <laughs>
Tama na ako? Gusto mo lang ako makita, ganun ah. Ikaw ah. Ikaw. Grabe ka. Pinapasaya mo naman ako. Ulit nga. Hindi ko narinig eh. Mahina.
Hindi na po. Sinabi ko na. <laughs>
Hmm. Ikaw ah. Ulit nga ako. Meron yatang dumi.
Ang sabi ko po.
Ano sabi mo?
<laughs> Ito. <laughs> Wala po.
Sabi.
Ang sabi ko po, masaya na po ako nakasama po kayo. <laughs> Hindi.
Ano?
<laughs>
Kaya ako.